Kanina, ang Israeli Defense Forces ay nagsagawa ng isang nakakadurog na mga airstrike sa syudad ng Dahiyeh, isang katimugang suburb ng Beirut at lungga ng maraming terorista. Ang mga pagsalakay na ito ng IDF ay isang tugon mula sa mga pambobomba ng Hezbollah kahapon na nakatarget sa bahay mismo ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Na sa kabutihang palad ay hindi nagresulta ng malaking pinsala ang mga pag-atake na ito ng mga terorista na nagdulot lang ng kaunting pagkasira sa hardin ni Netanyahu. Sa sobrang galit at inis ng punong ministro, binomba nito ng todo ang mga kuta ng Hezbollah sa Dahiyeh na humantong sa malawakang pagkadurog ng mga gusali. Isinasaad ng mga ulat na ang mga pambobomba ng mga Israelita ay humantong sa pagkamatay ng 10 apostolis ng Hezbollah at pagkasugat ng ilang mga sibilyan na nadamay. Inikutan din ng Israeli Defense Forces ang dulong bahagi ng Tyre, Lebanon, kung saan ginulat ng Air Force ang mga militanteng grupo na sa lakas ng bomba na bumagsak sa kalupaan ng Tyre ay nawasak ang pinuntiryang gusali at nagresulta sa pagkatodas sa mga disipulo ni Sheikh Naim Qasim. Ang mga airstrike na ito ng IDF sa dulong bahagi ng Tyre ay isang mahalagang aksyon ng militar ni Netanyahu upang pulbusin ang mga salot na terorista sa Lebanon at sunugin ang mga kagamitang pandigma nito dahil sa patuloy na mga pag-atake ng grupo patungo sa Tel Aviv at sa iba pang mga lungsod na nagdulot ng malawakang pangamba sa maraming mga Israelita. Ang lugar naman na ito sa katimugang Beirut, Lebanon ay hindi nakaligtas sa kamay ng militar ng Israel na walang sawang pinasabog ng Israeli Air Force gamit ang air-to-ground missile na nagresulta sa pagkadurog ng gusali. Ayon sa ating mga nakalap na balita, na ang pinuntiryang pasilidad ay isang Syrian Ba'ath headquarters sa Beirut na humantong sa pagkabura sa mundo ng isang kilalang personalidad sa pamunuan ng Hezbollah na si Mohammed Afif, na isang media chief ng mga terorista at isa ring kilalang tao sa pagho-host ng mga press conference at pamamahala sa telebisyon ng Almanar sa Lebanon. Ang katanyagan ni Afif ay kapansin-pansing lumago matapos ang pagkatoda sa pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah sa isang airstrike ng Israel, na higit na nag-highlight sa kanyang posisyon sa loob ng organisasyon. Kilala rin siya sa paglalahad ng mga salaysay at tugon ng Hezbollah sa mga operasyong militar ng Israel na ginagawa siyang pangunahing tagapagsalita sa panahon ng matinding bakbakan. Matapos ang pagtawid ni Afif sa kabilang buhay, ang tagapagsalita ng Israeli Defense Forces ay naglabas ng pahayag sa publiko na ang pag-alis ni Afif sa mundo ay isang mahalagang operasyon ng militar na inilalarawan ng IDF ang mga pambobomba bilang isang kinakailangang aksyon ng gobyerno upang pahinain ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah. Binigyang diin din ng Israel na si Afif ay isang magaling na manlalaro sa paghubog sa pampublikong pagsasalaysay na isang malupit na diskarte sa komunikasyon ng Hezbollah upang bilugin ang utak ng maraming Lebanese. Binanggit din ng IDF na ang pag-target sa mga matataas na opisyal sa loob ng mga militanteng organisasyon ay isang mahalagang taktika ng Israel upang guluhin ang kanilang istruktura ng command at bawasan ang kanilang kakayahang mag-coordinate ng mga operasyong militar laban sa mga Israelita. Samantala, pinaigting rin ng IDF ang pagsulong nito sa katimugang Lebanon upang umabante pa ng todo sa balwarte ng mga terorista. Ang tahimik na distrito ng Chamaa sa southern Lebanon ay naging sentro ng isang mabangis na paglusob ng Israeli Air Force habang ang ground unit nito ay naglunsad rin ng isang makabuluhang opensiba laban sa mga posisyon ng Hezbollah. Ang operasyong ito ay humantong sa matinding pagsabog sa lungga ng mga militanteng grupo dahil sa tindi at lakas ng mga bombang ibinagsak ng IDF sa kalupaan ng Chamaa. Isinasaad ng mga ulat na ang mga pag-atake na ito ng Israel ay nagresulta sa pagkasawi sa anim na mga tuta ni Qasem, pati na ang dalawa nitong senior commander na naging oling sa kalagitnaan ng digmaan dahil sa kaliwat kanan ng mga airstrike ng IDF. Ang mga kaganapan na ito ay hayagang kinondena ng Iran, lalo na ang pagkasawi ni Mohammed Afif na nagbigay ng matinding inis sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Sa kanyang talumpati, inilarawan ni Khamenei ang pagtodas kay Afif bilang isang duwag na mga hakbang ng Israel na nagpapakita lang di umano ng patuloy na mga kampanyang karahasan sa magbabayad ang Israel ng mabigat na presyo para sa mga aksyon nito na nagpapahiwatig ng posibleng paghihiganti mula sa Hezbollah at sa mga kaalyado ng Iran. Iminungkahi ng retorika ni Khamenei na maaring dagdagan pa ng Iran ang suporta nito para sa Hezbollah dahil sa liwanag ng pagkasawi ni Afif. Naniniwala ang mga eksperto na ito ay maaaring humantong pa sa isang mas agresibong paninindigan mula sa parehong Iran at Hezbollah laban sa mga aksyon ng Israeli, na posibleng lumaki pa ng todo ang mga komprontasyong militar sa Lebanon. Ang mga salungatan na ito ay nagdagdag pa ng isang layer ng pagiging komplikado sa masalimuot na sitwasyon ng Gitnang Silangan dahil sa nagpapakita ang magkabilang panig ng cycle ng paghihiganti na ang maraming sibilyan ang mas naaapektuhan sa tunggalian na ito. Ang digmaan sa Lebanon ay kumakatawan hindi lamang sa isang makataong sakuna, kundi pati na rin sa isang kritikal na yugto sa geopolitics ng Middle East. Habang patuloy na tumitindi ang karahasan, lumalaki ang potensyal para sa karagdagang destabilisasyon sa rehiyon. Na ang kalagayan ng mga sibilyan na naipit sa labanang ito ay nagpapakita ng agarang pangangailangan para sa internasyonal na atensyon at makataong tulong upang maibsan ang pagdurusa at maibalik ang katatagan sa Lebanon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.